may production ngayon na itap na i... Tito, bago okay. lahat, gusto kong mag-hi-tay tita, tita Loli. Sinay Loli. Sinay Loli. Loli. Nanay, Nanay. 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 pa siya umaalis kasi yung ano yung follow up additional na. Oo, at saka yung tosino niya. Oh. <laughs> yung tosino, mga. Kailan pa niya gusto umuwi kasi nakakain na siya, may pa. Meron na siyang nabalot na lugganisa transition na lang na, uh, ano, may din yung check it out. Hindi na ko din. Hindi check it out. Okay. Na yung raffle, hindi mo hintayin na. Ayun, yung raffle. Kasi hodang up is <so> Hala na nga. Oh. <laughs> Ikaw nakita ng Smednay. Eh. Ano gusto mo? Toaster uh, o no? diba? uh, yes, <so> mm -hmm. ano? Blender? Ayun, di ba? Oo. Yes, Jen. Ay! Ano ay, masasalita sa daw si nga. Nga house namin dahil um, yung tinitirahan namin ngayon, e bahay ko pa nung wala pa akong asawa. So, kailangan, lumalaki na yung pamilya. So, kailangan na namin ang mas malaking uh, shelter para <laughs> sa amin. Um, yung production naman dito, uh, yun yung uh, bago namin production. Ang Bright Bird production po. Uh, Mapoproduce na rin kami ng pelikula, ng mga series, ganyan. Ah, okay. Ganyan so, anong ano muna? may, di ba may bahay din kayo sa Rizal? Ba may apo. Oh Oo. Uh, may isa pa to, may pinatayo pa kayong isang bago. Opo. Ay, ganda. bunga. Thank you, oh. Lord. Oo. <laughs> so, may anong first na, may na plan na kayo na first production? Ah, uh, meron ako pero hindi pa po, po pwedeng, ano, hindi pa po, po pwedeng ilabas. Uh, oh. Pero soon, i-a-announce na rin namin Opo. Okay. Sa so, GMA naman, uh, what's next? Anong susunod mong gagawin? Ka sa GMA sa ngayon wala pa po. Um, pero meron po kaming uh, lalabas na movie ni Dennis kasama si Sam under creation um, by... Alam ko this year din yan. Wala pa pong uh, target date pero ngayong taon din po yung ilalabas. Uh, sa GMA naman po, syempre, um, palagi naman akong kapuso, di ba po? Um, ang daming nag-aantay ng sagot na, hey, hindi ba? Ganyan. Eh, ako na 20 years na po akong kapuso and I'm very thankful na hanggang ngayon po eh, ako po eh kapuso pa rin. Ah, uh, meron parang, meron parang mga ninenego pero mabilis na lang po yan. So, we're uh, we're just waiting for the contract pero happy pa rin ako na maging kapuso. Basta gusto pa rin nila ako, di ba? Oo, may contract ka pa rin talaga sa kanila na, na or wala pa. <laughs> Hindi pa na Ah, <laughs> uh, pinag-uusapan pa. Pero oh, okay. sa ngayon, um, basta, ba, basta ganito dito, kung kung gusto nila pa rin akong maging kapuso, happy pa rin ako na maging kapuso. So walang offer sa kanila? O may iling si John? <laughs> Yung manager, no manager, manager ka nandito, oh, oh. ano, siya na nagsasabi. Yung mga <laughs> twins nandito, oh, oh. Aguila oh. twins, hello sisters. Oh. Sige na lang, kasi kasi ba may ano na sabi daw, may attempt na, may Ah, wala daw, sabi ni... Oh, yun, okay. Ito yung mga managers ko, tatlo yun. Sa <laughs> <laughs> oh, oh, oh. so, wala, wala talaga. Ah, okay. So, walang offer naman talaga. <laughs> oh. Sa ibang network po? Oo, oh, oh, wala. Wala po, wala pong offer okay. ng ibang network. So, we can wala say po. freelance ka ngayon? Yes. Ah, okay. Hinihintay na lang yung... Pero may ano na, may um, may, opo, opo, opo. may negotiation. Yes, opo. Meron naman. ba? Uh, Naayos lang. Syempre tataas na yung PF noon, di ba? Nako, ako uh -huh. na pag-usapan niyan uh -huh. dito. Uh -huh. Dito. Okay. Uh -huh. <laughs> uh <-huh. laughs> Movies kasi alam ko may shoot kayo din ni Dennis. Sinabmit ba yun sa MMFF? I have no idea. Pero, Pero tapos na. Tapos na po. Natapos na namin ng first quarter nitong taon. At uh, iniintay na lang namin yung play oh, okay. No further yes. questions. Everything. Your Honor, maraming salamat. Oh, may kasunod pa yung iba. Oh. pa yung iba. Muntik na sumagot si Jen ang wala po akong alam, Your <laughs> Honor. <laughs> Kanina pa yung sinasabi sa likod, oh, tindi <laughs> ko <kain> maalala, Your <laughs> Honor. Well, pero in fairness, aminin mo naman, di ba, napaka-genuine ni Jen True. sa pagsagot niya ka dito, Corgi, di ba? Thank you,